Alright, mga parts. Kunting tips lang to sa mga nagkakarga ng 59. Tapos 28 mm yung carb. Kailangan yung lagyan yung port niya dito pag gumamit kayo ng big carb. Para hindi sayang yung vacuum ng gas. Para madagdagan yung compression. Pati dito, kunti lang para pag ibalik sa stock, pwede pa yung stock. Sukat pa siya dyan. So, kunti lang, ayan o. <clears throat> So, ayan, kailangan nyo yung i-upgrade yung intake. Dito sa intake na yung chamber ng intake at saka chamber ng <clears throat> exhaust. Ayan. Ayan. Para makahinga din siya. Ayan, okay lang. Kunting ano lang, grind valve to. Oo. Grind lang natin tapos ilagay natin to. Kasi yung unang gumawa nito, nag 59 siya. Tapos, yung ginamit na carb is 28 mm. So, stock yung head. Kaya yung ano niya, yan, makita nyo, overfeed sa gas. Kaya ganun nangyayari. Oh. Super carbon. So, kaya pag kayo nagkarga, ito yung tips ko sa inyo, yan oh. Kunti lang para mag-advance lang yung ano niya, compression. Madagdagan siya. Kasi malaki na yung 59. Saka yan oh. Port sa intake at saka port sa exhaust. Oh, ayan, shout out sa may-ari. So, ayan. Dinala yan dito. Tinulak nila to, malayo pa pala. Malayo nilang tinulak to. Galing Bingaw hanggang dito sa may highway ng ano, shop namin. Sa Marcos Highway sa may bandang Total. So, ayan, tips ko lang para hindi kayo maaberyahan sa kalsada. Kailangan tama yung consume ng gas. Para pag vacuum ng gas, medyo marami-rami. Tapos pag compress, marami na yung na-compress na hangin at saka marami rin na-compress na gas. Kaya kaya niyang itulak yung piston pag sabog ng gas. Pagsabog ng compression pala sa gas at sa hangin. Kaya malakas yung motor. Alright? Yun lang yung tips ko sa inyo. Alright? Bye-bye.